Oh no!
Hindi ako papayag, kailangan gawan ko na ng paraan to. And what's up mga kapisil, ito ang Kapisil TV. Welcome to my channel. Oh yeah! At good day naman po mga kapisil, at narito naman tayo sa ating bagong episode. At syempre, solo ride muna tayo mga kapisil. At ngayon mga kapisil, ang pupuntahan natin ay ang Licao Licao dito sa San Jose del Monte, Bulacan. At mula sa pinanggalingan ko sa North Caloocan hanggang dito sa Licao Licao San Jose del Monte, Bulacan ay 18 kilometers. At alam nyo ba mga kapisil na mula rito sa North Caloocan papuntang Licao Licao ay napakaraming paahon? At kung gusto nyo ng challenging na mga paahon sa inyong pagbabike ay dito kayo pumunta. Dito lang sa Licao Licao San Jose del Monte, Bulacan. At siguradong mai-enjoy nyo ang mga adventure at challenging na mga paahon dito. Kaya ano pang hinihintay natin mga kapisil? Pagpatuloy na tayo, let's go! At syempre, hindi ko na ipapakita kung paano ako nakapunta rito. Dahil ang ipapakita ko ngayon kung paano ako na-excite bumalik dahil puro palusong. At narito tayo ngayon mga kapisil sa terminal ng jeep ng Licao Licao. At dati dito ay napakaraming bikers na pumupunta noong panahon ng pandemic. At ngayon silipin natin kung meron pa ba. At naalala ko dati, noong panahon ng pandemic dito sa pinaparadahan ng tricycle na ito ay merong sabitan ng bike, pero ngayon wala na. Mukhang malaki na rin ang pinagbago ng lugar na ito. At wala na rin akong mga bikers na nakikita sa mga paligid. At kung minsan ay nakakalungkot na rin isipin na unti-unti nang nawawala ang hilig ng mga tao sa pagbibisikleta. Dahil na rin siguro sa ibang mga kadahilanan at pagiging busy na rin sa ibang mga bagay. At inom muna tayo mga kapisil bago tayo lumusong sa napakahabang lusong pabalik. At syempre habang lumulusong tayo ay shoutout muna tayo. Shoutout po kay Grand Blitz Gaming. Salamat po sa pag-comment. At shoutout din kay Joffrey Gasita. Salamat po sa pag-comment. At shoutout pa rin kay Stephanie. Salamat po sa pag-comment. At ngayon ay binabagtas natin itong lugar na ito. At talaga naman napakabilis ng ating palusong. At syempre, huwag kakalimutan, check upin ang preno bago umalis ng bahay upang hindi madisgrasya. Salamat po. Let's go palusong! At siya nga pala mga kapisil, kung pupunta kayo dito ay huwag kayong magtaka kung walang signal ang iyong mga cellphone sapagkat mahina talaga ang network dito. Hindi ko nga po nagamit sa Waze dahil talagang walang signal.
At habang tayo palusong ay shoutout po muli tayo sa ating mga comment section. Shoutout po kay Ariel Padua. Salamat po sa pag-comment at shoutout din kay Diesel at Jemby. Salamat po sa pag-comment at shoutout pa rin sa iyo, Celo Seni Hana, Nelson Alec at Vicky Pokdol. Salamat po sa inyong mga pagsuporta at sa pag-comment. At natatanaw ko na mga kapisil ang ahon. Ano, Father? Oh, pero bago yun, siyempre, kabilang kalsada nakita ko ng ang maganda bilhin to ah. At gusto ko to.
At syempre, bibili tayo ng ating paboritong dragon fruit. At pagkatapos natin makabili at makaahon ay lusong na naman tayo mga kapisil. Let's go! At habang lumulusong ulit tayo ay shoutout po ulit tayo. Shoutout po kay user. Salamat po sa pag-comment. At palabas na po tayo sa Paradise Tree. At sandali lang, mukhang may napapansin ako. Hintuan muna natin. At dito mga kapisil ay meron akong kakaibang nararamdaman.
Huh?
At ayun na nga siya.
What?
Salamat po sa panonood dito lang sa Kapisil TV.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.